So ito na nga guys, bubuksan na natin. What's up guys?
Welcome back to my vlog.
So ayun nga guys, bumigay na yung kabaong kasi gawa lang sa kahoy. Pero kung sa metal naman, medyo matibay pero mahal yun. Alright. You know. So ayun nga, bubuksan natin to para makita natin yung kalansay sa loob. Sisilipin lang natin. Pero bago ang lahat, i-check muna natin yung oras guys kasi hindi tayo dito napunta ng alas 12. Yan. So 10:56 PM na guys, mag-aalas 11 na. Bukas naman, ito tatanggalin ito. Ilalagay sa sako yung mga buto. Ito, check natin. Kasi yung mga sepulturero,
Hindi nila trinabaho ngayon.
pinabukas pa nila. Yan. Hindi na natin bubuksan yung taas. So yun guys, oh, itim kasi pantalon yan. Ayun. So yun yung kamay. Yung lalaki guys. Pero ito ibabalik din natin. Pero bukas nila ito lilinisan. Tatanggalin itong mga damit, itong mga kahoy. Kasi paglalagyan ulit ito yung nicho. So kung makikita natin yung disenyo ng nicho, masyadong malapad yun sa taas. Ano yan, madaling masira. Depende rin sa pagkakagawa. Pero ito nga, makikita nyo yung parang nagsisilbing kisame. Puro kawayan. Pero may bakal dito guys, may bakal. Kung ganitong manipis, eh bibigay ito balang araw. Ito nga guys yung kamay. Kapag namatay tayo, ganyan. Yung iba naman nakalagay sa dibdib yung kamay nila. Yan. So balik ko na yung takip guys. So yun nga guys, naibalik na natin. Mga ano lang to, simple lang yung disenyo ng kabaong. Gawa sa kahoy. So halimbawa na nga lang ng pagbukas natin dito. Yung mumultuhin ka kapag kumuha ka ng pagkain sa lamay, hindi totoo yun yung mga mumultuhin ka. Walang ganun. Kasi kapag may ganun, edi sana multuhin mo na lang yung kaaway mo. Alright. So huwag kang matakot sa patay kasi ikaw rin ay mamamatay. Alright. So bilang isang vlogger, sasamahan ko kayo para i-normalize yung mga bagay na sinasabi nating nakakatakot. O tulad nito, huwag kang matakot sa kalansay kasi mayroon ka ring sariling kalansay. Alright. Ano, may buto ka rin, mayroon ka ring bungo. Ganun lang yun. Magiging lupa rin pagtagal.
At isa pa guys, wala na itong, di mo makikita yung identity niya guys, kasi kapag kalansay ka na, hindi ka naman mumukhaan. No, pare-parehas yung kalansay natin. Pare-parehas yung mukha nung bungo, ganun. Nilikha tayong mortal eh. We're not immortal. So ito, kapag bigla ako namatay, huwag niyong sisisihin yung multo. Ay kasi minulto siya, ganito ganyan. Nagbablog sa sementeryo. Walang ganun. O, parang yun yung sinabi na murderer yung multo, na mamamatay tao yung multo. Kahit sabihin nyo na dating mamamatay yung multo. So wala kasing ganun-ganun. Alam, sasabihin mo kapag pianista, kapag naging multo, may maririnig kang piano. Walang ganun.
So kapag bigla ako namatay guys,
Due to cardiovascular disease, huwag na kayo magtaka.
kasi lagi tayong nagpupuyat.
Imbis na magpahinga na tayo, eh dinadagdagan pa natin ng trabaho yung heart, kaya lalaki yun. Eh, which is masama sa kalusugan. So, walang connection yung mga multo, mga espiritu, maligno, kung ano man dyan sa kalusugan ng tao. Kasi physical yun. Alright, so saka ako na ipapaliwanag isa-isa yung mga ganyan guys. Ayan guys, yung madilim dito. Ring.